Mga boss, update lang dito sa shop. Gagawa tayo ng mga mini vlog. So may ginagawa ako dito or ito sa akin to. Sinusubukan kong buuin kasi sayang naman tong board. Ang gagawin natin dito ay papaganahin natin syempre. Ngayon, naghalukay ako sa ilalim. Ang dami ko dong mga lumang transformer ito. Nilihan natin ng konti para malinis. Tapos pipinturahan natin ng kulay black. Yan. Okay na sana. Tapos sakto pa dumating yung parcel natin na mga in-order natin na kailangan pa natin dito na pyesa. So abangan nyo at sana kasama ko kayo sa pag sound check nito kung matapos na to. Ang dami pa mga kulang. Kulang pa ng relay protection circuit. Kulang pa ng kung ano-ano, tone control pa. So tingnan natin, wala pang kaha. Tingnan natin kung anong mangyari dito sa katapusan o anong kahinatnan ng amplifier na to. So mangyari dito mga boss ay wala muna. <laughs> Wala muna, itatabi muna natin kasi may dumating na gagawin. Ayan o. So may restore tayo na Concert 502, 735. Yan. Ayun pa yung speaker na D15. I-restore natin yan. So sa ngayon, itong binabalak natin ay mapipinding muna. Sideline muna to, itatabi muna natin. Pero ito, from time to time, pipinturahan ko na to kasi hindi naman to makonsumo sa oras. Pipinturahan na natin. Then after nun, pag napatuyo na natin, baka sakaling matapos na natin tong ano, may tutuloy na natin yan. Okay? So yun lang mga boss ang update natin dito sa ginagawa nating amplifier. So sa mga magtatanong kung saan yung location ko, ay nasa Marikina po ako. PM nyo po ako sa FB page ko. Ayan. Meron tayong FB page na Basic Bob at meron tayong FB page din na Buhay Technician. Sa mga magpapagawa, mas prefer ko na dyan na kayo mag-PM sa Basic Bob kasi para sa customer talaga yan. Sa mga magtatanong lang, lipat na kayo sa Buhay Technician kasi doon natin hinahandle naman yung ano, para hindi magulo kasi nagugulo minsan yung ano pag hindi organized. So para maglaan tayo ng oras sa mga nagtatanong lang, lalaan tayo ng oras para sagutin yung mga nagtatanong, doon tayo nagtatanong. Ngayon, kung hindi ko kayo ma-replyan at nagtanong kayo sa Basic Bob, pasensya na kayo kasi yung page na yan, ginawa ko yan para sa customer, sa mga magpapagawa, sa mga potential customer ko, sa mga bibili o mag-order ng mga binibenta ko, para sa kanila yan. Kaya mas priority ko sa Basic Bob na page yung mga magpapagawa o customer. Sa mga magtatanong naman, doon kayo sa Buhay Technician at doon natin sinasagot yung ano. Kaya wag sana magtampo yung iba kapag ano, kapag hindi ko nasagot yung reply nila kasi doon sa Basic Bob, paulit-ulit to, no? Para sa customer yon. So binaulit-ulit natin kasi minsan hindi rin na ano. At payo ko din sa mga viewers ko na sa bawat vlog natin ugaliing patapusin muna yung video bago mag-comment kasi minsan yung mga tinatanong nyo o yung kino-comment nyo o sinasuggest nyo nasa video naman, tapos ko na nagawa ko na or naisagot ko na, naipaliwanag ko na, eh sayang din yung ano nyo, sayang din yung comment nyo kung ang tanong pala nasa video dapat pinanood nyo. So wag tayo mag-comment ng nasa kalagitnaan ng video, magko-comment na agad na o magtatanong na agad na hindi tapos yung video. Ngayon kung tapos na yung video, tapos wala doon yung hinahanap nyo, yun saka kayo magtanong. Yun ang pinaka tamang paraan. Ngayon, dito naman sa assembly natin, ang supply nito nasa 40 plus ata. Mababa lang supply ko dito, hindi ko naman to ipipwersa kasi ano lang, para tumagal. So dito, halos yung iba mga transistor dyan na ginamit ko ay puro bunot. Ano yung ibig sabihin ng bunot? Yung galing mismo sa board. Original mga boss, mas original yon. Pati nga itong mga driver transistor ko at saka yung heatsink na ginamit galing din sa board yan. Ano yung mga bago dito? Yung mga bago dito, mga capacitor, itong mga maliliit na transistor, mga bago yan. Mga bago yan, pati resistor, pati yung board. Pero yung power transistor natin at saka yung driver transistor, bunot yan. Ngayon, tatanungin nyo ako kung kumusta, kung maganda ba ang tunog nito. Actually, itong isa na-testing ko na. Okay naman yung tunog. Na-testing ko siya nang wala pang ano, ayan, meron na tayong input volume, tapos speaker connection. Okay naman yung sounds niya, pero hindi pa natin nasubukan sa ganito kalaking transformer. Ngayon, capacitor pa ang magiging problema natin. Mag-ano pa ako ng mga capacitor, maghahanap pa ako o kaya magdidiskarte pa tayo. Marami tayong capacitor dyan na pwede nating ano. Sa ngayon, mga luma lang din na capacitor ang kakabit natin kasi magtitesting tayo. So, kumpletuhin lang natin kumbaga. Payo ko pala sa mga magdi-DIY, unti-untiin nyo lang mga boss. Lalo na kung may ginagawa kayo o kaya wala kayong budget kasi magastos po talaga mag-assemble ng amplifier, lalo na kung paisa-isa mo yung bilhin ng pyesa. So magastos yan, pati yung oras, mas mahaba yung oras na kukonsumuhin sa mag-DIY o mag-assemble ka. So yun yung mga papayo ko sa mga gustong mag-assemble. At bago kayo pumasok sa pag-a-assemble, i-assess nyo muna yung sarili nyo kung hanggang saan pa lang yung nalalaman nyo. So pinaka-basic dyan na dapat mag-a-assemble kayo ng amplifier, dapat number 1, Ah, ano?
Tao po. Pagawa po ng radyo.
Paiwan nyo na lang po.
Po.
Papaiwan nyo na lang.
Oo. Nandiyan mga simbahan, malapit kami simbahan.
Ano pong problema niyan? Anong problema nito?
Pakitignan mo.
Patingnan mo muna po.
Pakitignan mo na ka.
Sige, sige. Tingnan, itesting nga natin.
May yung wire, putol. Ay na, baka mapuputol. Yung wire sa gilid, baka makurinti ka. Ay, malapit sa saksakan.
Ay, oo nga no, tanggalin na natin.
Oo.
Palitan natin ng ibang wire.
Eh, dugtong mo na lang.
Palitan po muna natin ng ibang wire.
Oo, na.
Baka wire lang to.
Hindi na umandar eh.
Ito lang, ilagay natin dito yung...
Gusto ko may radyo ako sa
Ay, naku, ang dami talagang radyo nga may speaker.
Oo.
Kasi ito mga radyo, minsan disposable.
Ah, si Sister Kel po, na makatkat. Luming po, luming na makatkat.
Binas out lahat ng ano kasi, bigay ni Arlene doon, yung tatay nila, ay sus, ay, alam ko pa daw, palibalaktarin ng mga bata, wala na.
Marami akong maipagawa dito. Pag na ano. Kaya lang, ang layo. Tricycle.
Nako, wala na, nay.
Hindi na po, hindi.
Kasi kung ipapagawa nyo to, nagsimula na po ang kalawang.
Opo. Oo.
Kung ipapagawa nyo to, baka konti na lang idadagdag para na rin kayong bumili ng bago.
Magkano?
Eh, hindi ko po ma-estimate kung magkano nga abutin ito.
Gano'n pagpagawa, Brad.
Kasi nagsimula na yung kalawang eh.
Bakit? Mura na ba yung radyo ngayon?
Mayroon po kayo mabibiling radyo na mga kulang-kulang 500.
Oo.
Ayun doon.
Oo, di ba? Meron. Meron diyan sa mga ano,
Oo, sige.
Oh.
Kulang pag
Ang iniisip ko kasi baka mamaya eh gawin ko ng palitan ko ng palitan ng pyesa hanggang sa magawa tapos lumaki pala gastos. Eh, di ba? Sinubukan natin sa cordon, may power naman, kaya lang sa radyo wala.
Oo. Ah. Anong maganda dyan, Brad?
Bili na lang po kayo ng bago para sigurado.
Bago? <laughs>
Kasi ako nanghihinayang ako sa igagastos nyo dito.
Oo, sa bagay.
Hindi tayo sigurado kung mapapagana natin to.
Salamat.
Ito ho.
Yung akin dito, ano, dalhin ko marami.
Yung mga ginagawa natin sa radyo, halimbawa, nasira lang yung switch, nasira yung volumean, may kunting hihinangin lang.
Kaya lang, oh. Ah, oo.
palit ko na lang sa papalit ng karga.
O yung mga kunti lang ang sira. Pero pag mga malalaki ng sira, hindi na siya ginagawa kasi minsan walang pyesa o kaya mahal na rin yung pyesa.
Ah, oo nga, sa bagay. Okay lang.
Kaya Brad, salamat.
Sige po, sige po.
Okay, may nagpatingin ng radyo. So, ayun na sila nanay. Yan. Kaysa gawin ko yung radyo na makalawang na masyado, kunti na lang idadagdag nila eh. Pwede na silang bumili ng panibago. Meron naman nabibili sa amin dito na wala pang 500. So, mga pagmalala kasi hindi rin nagtatagal pag ginawa. Kaya sabi ko, wag na lang, bumili na lang kayo ng bago kaysa ipagawa nyo. So, nangyari doon, puro kalawang <laughs> yung board, tapos yung wire, nginat-ngat na ng daga, putol na. Sinubukan ko ng bagong wire, eh, ayaw na talaga. So dito sa DIY, balik tayo. So kailangan bago kayo pumasok sa DIY o mag-assemble, ihanda nyo muna yung sarili nyo mga boss. Ano bang ihanda nyo? Ihanda nyo muna yung sarili nyo. Kailangan, number one, dapat may knowledge kayo sa electronics o sa gagawin nyo. Kaya kailangan may, kahit hindi naman kumpleto, meron kayong konting nalalaman o sapat na nalalaman para ano ba yung mga sinasabi ko na ano. So unang-una, malakas dapat ang loob nyo. <laughs> Hindi, kailangan yun. Kailangan talaga malakas ang loob mo para ano, handa kang sumugal. Kasi handa kang ano, gumastos pa ganun. So unang-una, kailangan number one, marunong kang maghinang. Kailangan maayos ka na maghinang kasi kung hindi ka marunong maghinang, paano mo hihinangin to kung halimbawa nabili mo ay board lang tas wala pa mga pyesa. Tapos kailangan marunong ka rin magbasa ng mga value ng mga pyesa o anong purpose nila, anong klaseng ano. Halimbawa, kailangan ito alam mo na ito ay isang electrolytic capacitor, ito ay isang mylar capacitor, ito ay resistor, ito mga transistor. Sa transistor, kailangan ma-identify mo kung alin yung PNP at saka NPN. Yan mga sinasabi ko yung basic knowledge sa electronics. Dapat may alam kayo niyan. Yung positioning ng paa, yung base emitter niya kung nasaan. Sa resistor din naman, dapat marunong ka mag-color code. Para kahit papano, alam mo dyan, halimbawa, nakalagay dyan, number lang, 220 ohms. Ano ba color coding ng 220 ohms? Tulad nito, 220 ohms, ang nakalagay dito ay brown, red, red, brown, 220 ohms yan. Dapat alam nyo yan. Pati sa mga mylar capacitor. At saka sa supply. Wow, ang ingay. Tapos, mga boss, dapat marunong din kayo gumamit na ng tester kasi paano kung nagka-problema yung ginagawa nyo o paano ano, pwede nyo ma-check kung tama ba yung kabit nyo o kung magsusupply kayo, tama yung rail na ano, baka mamaya yung positive rail na lagay nyo sa negative rail, baliktad. O. So kailangan may tester din kayo at dapat marunong kayo Gumamit ng tester. Yan ang pinapayo ko. Wag naman yung basta-basta na lang eh, naisipan lang na ito, yung iba niyan eh, parang minamasama yung payo natin na gano'n. Wag niyo masamain yung pinapayuhan kayo ng ano, pinapayuhan kayo na mag-aral kayo ng basic electronics, tapos ayaw nyo, gusto nyo mag-jump agad kayo na birada kayo ng birada. Eh, para sa inyo naman yan. Para hindi kayo ano, hindi kayo mapahamak. Hindi ano, hindi maging mahirap yung journey nyo sa ano. So kami naman ay gusto lang kayong gabayan. Iyon lang naman ang sa amin na halimbawa pag sinabi kayo na ano, ay ba't dadaan pa dyan sa mga ganyan-ganyan, eh gusto ko diretso mag-assemble na ako kahit wala pa akong alam. So ginagabayan kayo ng unti-unti, step by step para ang journey nyo dito sa pagiging electronics o kung hindi man kayo magiging technician o sa pag-assemble ng amplifier ay maging smooth flowing, kumbaga suwabe. Imbis na makasira pa kayo bago kayo matuto, kung pwede naman maiwasan yan kapag nakakuha kayo ng tamang knowledge, eh, maiwasan yan. Halimbawa, ay baliktad pala, ganito pala. So, anong nangyari kung hindi ka nag-aral muna o hindi mo pinag-aralan, hindi ka nag-research, hindi ka nakinig sa payo, binirada mo na agad, o saka mo lang malalaman na mali yung gawa mo kapag nasunog na o pumutok na. Kung pwede namang maiwasan yung ganong senaryo kapag napayuhan kayo ng tama. Yun ang sinasabi ko dyan mga boss. Huwag sanang mamasamain ng iba na bakit ang dami pang ano, kumbaga ang dami mo pang paligoy-ligoy, ang dami mo pasikot-sikot. Ganun po talaga. Wala naman po nag-aaral, nakakapasok mo pa lang, kinder ka pa lang ay magi-grade 6 ka na agad, di ba? <laughs> So dadaan ko lang grade 1, grade 2, grade 3. Kumbaga kahit nga yung education system natin, unti-unti yan, wala namang pumasok na ano na college agad ang bibirahin mo. Hindi naman ganon. Pero sa iba gusto ng ganon, wala tayong magagawa. Kumbaga sa akin lang ay kung papakinggan niyo ako, yun ang ipapayo ko sa inyo para iwas disgrasya. Yun ang mga may papayo natin dito. Bago kayo mag-DIY o bago kayo mag-assemble ng amplifier. Ngayon, kung yung mga sinabi ko sa inyo kanina, lahat yun meron na kayo. Alam nyo na, go ahead, DIY. So meron pang mas, ano yan, kumbaga nasa, yung sinasabi ko, beginners level pa yon. Meron diyang mga advanced na, yung mga talagang ikaw na magdi-design ng amplifier mo, yun. Kahit ako, hindi pa ako dumarating doon. Yung ikaw mismo magdi-design ng amplifier mo, ikaw maggagawa ng supply, ikaw yung tawag dito, magka-calibrate, mas advanced na yon. So yung mga nasa beginners level, yung mga bibili ka ng kit, maglalagay ka ng pyesa, maghihinang ka, mag-check ka, sound check ka, kabit ka ng supply, yun, nasa beginners level yon. So huwag masamain yung payo ko at yun naman ay para din sa ikabubuti nyo mga boss. So hanggang dito na lang yung vlog natin, humaba na. <laughs> Humaba na, humaba na. Pasensya na mga boss. God bless po sa ating lahat.